Yan na guys. Yung paa, ang laki ng paa. Ayan yung isaw. Ito yung atay. Andun po yung balon-balunan ng manok. At ayun na po yung takip. Tapos ng manok na. Kinatay na. 180 ang per kilo. Ito pa po nag-iisa. Atay. Isaw. Paa saka ulo. Yun, balon-balunan. Yun naman, sa buong manok.
Tinangran na padi. Ako ang tangranan, ha?
<laughs> Oh, yan ang ano ko ah. Taga-kati ng manok.
Ang tangranan.